Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang kulay na ito ay magdadala sa iyo ng malinaw na direksyon at proteksyon mula sa negatibong enerhiya, magiging mas matalas ang iyong pagdedesisyon at mas magiging matatag ka sa iyong mga pinaplanong hakbang. Ang mga numero mong dapat pagtuunan ng pansin ay number twelve at number twenty-eight, na maaaring magdala ng swerte sa iyong mga transaksyon at personal na aspeto ng buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganaan at kaginhawahan, na maaaring magbigay sa iyo ng positibong enerhiya upang mapanatili ang balanse sa iyong araw. Ang mga numerong magdadala ng tagumpay sa iyo ay number twenty-seven at number fifteen, na maaaring makatulong sa iyong pinansyal na plano at emosyonal na katatagan, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang enerhiya ng kulay na ito ay magpapalakas sa iyong kumpiyansa at pagiging malikhain. Gamitin ito upang magkaroon ng masiglang pakikisalamuha sa iba. Ang mga numerong makakapagbigay sa iyo ng positibong daloy ng swerte ay number nineteen at number twenty-two, na maaaring makatulong sa iyong personal at propesyonal na buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver. Ang liwanag ng kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mapanatili ang kapayapaan at pagkakasundo sa iyong mga mahal sa buhay. Ang mga numerong may dalang positibong enerhiya para sa iyo ay number thirty-six at number eighteen, na maaaring magdala ng kasaganaan at proteksyon sa iyong tahanan. At iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay orange. Ang enerhiya nito ay magbibigay sa iyo ng tapang at sigla upang harapin ang anumang hamon. Magdudulot ito ng masiglang pakiramdam at bagong inspirasyon. Ang mga numerong dapat mong pagtuunan ng pansin ay number fourteen at number thirty, na maaaring makatulong sa iyo upang makamit ang iyong mga layunin, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay brown. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng katatagan at mas matibay na pundasyon sa iyong mga desisyon. Ang mga numerong magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ay number twenty-four at number nineteen, na maaaring magbigay ng swerte sa iyong trabaho at personal na buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang kulay na ito ay magdudulot ng pag-ibig, malasakit, at positibong koneksyon sa iyong paligid. Ang mga numerong dapat mong pagtuunan ng pansin ay number eleven at number twenty-five, na maaaring magdala ng bagong oportunidad sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay maroon. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng determinasyon at lakas upang mapagtagumpayan ang anumang hadlang. Ang mga numerong magdadala ng positibong enerhiya ay number eight at number twenty-one, na maaaring makatulong sa iyong mga layunin at personal na mga desisyon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay turquoise. Ang enerhiya nito ay magdadala ng kaliwanagan sa iyong isipan at masayang pananaw sa buhay. Ang mga numerong dapat mong pagtuunan ng pansin ay number twenty-five at number seventeen, na maaaring magdala ng swerte sa iyong mga plano at gawain, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gray. Ang kulay na ito ay magbibigay sa iyo ng kaseryosohan at mas matatag na disiplina sa iyong buhay. Ang mga numerong dapat mong bigyang pansin ay number three at number twenty-six, na maaaring magdulot ng tagumpay sa iyong karera at pinansyal na aspeto, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay violet. Ang enerhiya nito ay magpapalakas sa iyong pagiging bukas sa pagbabago at mas mataas na pangarap. Ang mga numerong makakatulong sa iyo ay number ten at number twenty-four, na maaaring magdala ng positibong resulta sa iyong mga desisyon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay aqua blue. Ang kulay na ito ay magdadala ng kapanatagan ng loob at mas malinaw na pag-unawa sa iyong emosyon. Ang mga numerong dapat mong bigyang pansin ay number thirty-two at number sixteen, na maaaring magdala ng swerte sa iyong mga relasyon at personal na buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.